Hello mga beshi! So ito na nga, magkukwento tayo ng ating humble beginning. So habang nagluluto nga tayo ay napaisip ako ng mga bagay-bagay, lalo na yung mga nakaraan na talagang hindi mo masasabing makakarating ka kung nasaan ka ngayon. Hindi ko naman sinasabi na malayo na yung narating ko, pero hindi na ganun sa dati. Dati kasi talagang sobrang hirap. Ultimo bigas na kakainin namin or kanin na kakainin namin, hindi namin alam kung saan hahagilapin. Kasi nung mga oras na yun, yung nanay ko nagtitinda ng mga kakanin, tapos gabi na siya umuwi. Pagka-uwi niya, wala pa kaming sinaing kasi wala pa kaming bigas. So hindi namin alam kung saan kami kukuha ng bigas. Kumbaga minsan nga, mayroon na kaming pambili. Yung alam mo yung isang salop, yung isang gatang. May pambayad naman kami pero yung binibilhan namin talagang hindi pa rin kami pagbilhan. Ganon, ganon kami kahirap dati. Bukod pa dyan, yung ulam namin madalas isang itlog, tapos ipiprito mo siya sa kawali, tapos palalaparin mo siya ng malapad na malapad, tapos hahatiin mo siya kung ilan kami. Bukod pa dyan, nakaranas din kami noon na yung ulam ay mantikang baboy. Yung sarap na sarap na kami noon, mantikang baboy na may asin. Tapos malimit, tubig na may asin. Ano pa, yung bagoong, yun, mga ganun ang ulam namin dati. Pero ngayon, masasabi kong angat-angat na siguro sa buhay kasi kahit papaano nakakapagluto na ng mga pagkain na gusto, nakakakain na ng mga pagkain na gusto. Yung magulang namin, nabibilhan na namin sila ng gusto nila. Tapos dati, tanda ko pa, nung pagka-graduate ko ng high school, hindi ko na-expect na ako makakapag-graduate pa ng college kasi nung time na nakagraduate ako ng high school, diretso na ako sa pagtitinda sa may Baratilyo. Kung pamilyar kayo sa Baratilyo, ito yung mga tindahan na dumadayo sa bayan-bayan pag may piyesta. So ako, naging tindera ako ng damitan. So, maliit lang sahod ko nun syempre, pero pakain naman. And ang sabi ko nga, sabi ko sa sarili ko, mag-iipon lang ako tapos babalik ulit ako ng college kasi gusto-gusto ko talaga makapag-aral nun. Pero yun nga, dahil nga maliit lang yung sahod, hirap ako makaipon. Tapos ang masama pa nito nung time na yun, yung sinasahod ko pala is na babali na sa amin. So kumbaga, maliit na lang talaga yung natitira sa akin. Tapos tanda ko noon, nakaipon ako 2,000. Umuwi ako ng probinsya, tapos binigay ko yun doon sa pinsan ko, pina-enroll ko yun <laughs> sa isang maritime school. Pero hindi rin naman ako nakagraduate kasi nga kinapos kami ng pera. Tapos that time is nagkasakit pa yung tatay ko. So kailangan din ng pera para sa pagpapagaling niya. Kumbaga naman ang makakapagsabi na yung dating tindera sa Baratilyo ay makakapagtrabaho sa Canada, di ba? Buti na lang, merong scholarship si Jollibee. So, nag-apply ako dun. At ang maganda nito is nakapagtapos naman ako sa tulong ni Jollibee. Kumbaga parang working student siya, hindi naman siya totally scholar. And that time, nakilala ko rin yung partner ko na siyang tumulong sa akin para makapagtapos. At yun nga, talagang sinwerte din naman dahil nga sa partner ko, tinulungan niya ako makapag-aral. At the same time, yung swerte, hinaluan namin ng sipag at tiyaga. Kasi yung partner ko, walang-wala rin naman yun. Yun ay nakapagtapos din sa tulong ni Jollibee. Nag-working student din siya. Grabe talaga nun. Nung nag-working student kami, talagang sawa kami sa noodles. <laughs> Kasi yun lang yung kakayahan namin na bilhin na ulam. Kasi maliit lang naman yung sinasahod namin kasi working student nga kami. Yung sinasahod namin is yung diretso na siya sa school, pambayad sa tuition. So minsan sinasahod na lang namin 200, 300. Tapos nagre-rent pa kami ng bahay. Buti na nga lang at nakatagpo ako ng partner na nagtiyaga sa akin para ako makapagtapos ng pag-aaral.
Tapos nga nung nakapagtapos ako ng pag-aaral, nag-apply ako sa manager ng Jollibee and ang kagandahan nito is na na-hired naman ako ng Jollibee. So yun, doon na nagtuloy-tuloy. So yun, bukod pa dyan, tanda ko nun talaga yung bahay namin, tulo ang tuluan. As in, yung kasama na namin yung palaka pag <laughs> natutulog kami. Kasi pag umuulan, kasi yung pinto namin, medyo kawang yung ilalim. So yung palaka talagang shoot doon. So minsan katabi na namin yung palaka sa pagtulog. <laughs> Grabe talaga. Tapos pag umuulan, halos lahat ng bubong namin may tulo. So lahat na, pati pitchel, baso, kaldero, talagang nakasahod. Ay grabe, pag naiisip ko talaga yung buhay namin, talagang mapapano ka na lang, mapapaiyak ka na lang. Pero ngayon naman, yun nga, dahil nga sinwerte, tapos sinamahan ng sipag at tiyaga, iba-iba naman. Yun nga, napagawan ko na ng bahay ang aking magulang, hindi na tuluan dun sa aming bahay. Tapos yun nga, magkakasama kami dito sa Canada ng pamilya ko. Talagang masasabi ko na malayo na, pero malayo pa. Yun lamang po, sana na-inspired ko po kayo sa aking munting kwento. Salamat!